twenty-two, yun po yung una, BICAM lang po ito ayon sa record ko po. five hundred nineteen million. Sa twenty twenty-three, five billion seven hundred ninety sa N E P, three billion two hundred fifty sa BICAM, at three billion eight hundred ninety sa U A. twenty twenty-four, five point eight billion sa N E P, sa BICAM five point zero eight four, sa U A three point three oh six. Sa twenty twenty-four, nagkakahalaga po ng total na fourteen billion one ninety. Sa twenty twenty-three, twelve billion. Sa twenty twenty-two, five nineteen. Noong pong twenty twenty-five ay seven billion three hundred eighty-five na lang po sa N E P. Wala na pong kasunod. Ah, sa bawat proyekto na pinapasok ni Cong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong twenty twenty-two. Ang kaniyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay dalawampu porsyento lamang po noong twenty twenty-two. Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabay ko na rin po ito, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako na nakatayo, yung opisina, yun po yung twenty percent po na twenty twenty-two ang inaayos po namin doon sa litrato po. Ah, subalit nung taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, ay tumaas ng porsyento ng twenty-five percent po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Cong Zaldy sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa N E P, ang unang sampung porsyento ay agarang binibigay ko kay Cong Zaldy, habang ang balanse na fifteen percent ay paglabas na po ng G A A, G A A within one to two months. Uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng Cong Zaldy sa BICAM, ang unang sampung porsyento ay binabayad sa kanya matapos lumabas ang G A A at ang balanseng fifteen percent ay binibigay makala-, makalipas ang dalawang buwan mula nang maaprubahan ng G A A. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang U A, ang dalawampu't limang porsyento ay agarang iniipon ko pa't ibinibigay kay Cong Zaldy. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po iyon, na doon ko po dadalhin. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde six, Pasig City.
Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate ka kanan, kakaliwa ka kanan, makikita na po yung bahay. Ah, minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwanan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin kong Zaldy na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang District Engineering Office. Nang dahil dito, naging noong twenty twenty hanggang twenty-five, nagbaba si Cong Zaldy sa sumusunod. Bulacan second, five hundred seventy-three million. Tarlac first, twenty twenty-three, one point three fifty. Sa twenty twenty-four, sa U A, one six fifty. Tarlac second, nine hundred twenty-five. Tapos twenty twenty-four, one billion twenty-five. Pampanga, isang, sa twenty twenty-three, one billion one twenty-five. twenty twenty-four, seventy-five million lang po. Ah, wala pong alam yung mga tao doon na D E. Ako lang po ang kausap nila. Ah, hindi po alam nila yun ay kay Cong Zaldy dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Philstar. Ngunit kahit pamilyar ako sa Philstar, hindi ko kilala ang may-ari nito. Naging tauhan ng Philstar ang kilala ko na M K. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakalam ko, si M K ay anak ng may-ari ng Philstar. Nagkaroon ng pagkakataon noong twenty twenty na lumapit sa akin si M K na Philstar na nakiusap na humingi ng listahan para sa pa-, flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanyang listahan at nalumabas naman po ito sa G A A at U A. Ah, kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Philstar ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong iginawad na Philstar ay pinunduan mula sa National Expenditure Program, ah, at papondong itinakda ng Bicameral Conference ayon po sa record. Ah, ito pa po, meron pong twenty twenty-two, si Commissioner Mario Lipana po ay nanghingi rin po sa akin ng listahan. Taong twenty twenty-three, nakapagbaba po siya sa U A ng five hundred million. twenty twenty-four, four hundred million. twenty twenty-five, five hundred million. Wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino ang kausap nila. Ang listahan ng mga proyektong naipasok ni Comm Lipana ay nakalakip sa sinumpang salaysay sa annex po. Andito po lahat yung detalye. Nung nabanggit po nung nakaraang hearing, ah, former Congressman Mitch Kaayon Uy, Noong taong twenty twenty-one, nakilala ko sa isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan, alam ko po birthday, na noon ay uh, Yusek pa po ang pagkakatanda ko. Dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking D E O. At sinagot ko naman na opo, pwede po. Noong taong twenty twenty-two, nakapagbaba ng halagang four hundred eleven million sa G A A si Usec Mitch na may usapan kami na may gastos na ten percent lang po. Hindi niya po pinakailaman yon. Sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalo at contractor niyan. Noong ikaapat na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Panfilo Lacson, kay Engineer Brice Hernandez. Isang larawan sa isang lamesa na puno ng pera at doon ay makikita ang aking presensya na kung saan ay ako'y nakasuot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kaalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa BICAM ni Cong Zaldy, five hundred nineteen million na may twenty percent proponent noong twenty twenty-two. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong naipababa ni Congressman Zaldy. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na, kasa-, na nakasalansan sa isang bilyaran ay para sa proponent ng twenty twenty-three na five point seven nine billion na dadalhin namin kay Cong Zaldy na sa aking pagkaalala ay nagkakahalaga ng five hundred seventy-nine bilang ten percent advance payment. Aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang sinumpang salaysay kung sakaling ito ay mabibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salaysay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulungan sa sinasagawang imbestigasyon sa Senado, sa House of Representatives at iba pang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng mga anomalyang proyekto ng D P W H at upang matuluyang panagutin ang lahat ng mga taong sangkot.